Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, Mindanao. Umabot sa mahigit 200 mga magsasaka sa Maguindanao del Sur at sa Special Geographic Area ang nabigyan ng binhing palay plus mga fertilizers at mga insecticides. Ito ay sa ilalim ng programang Agila Arm to Farm Program na bumilang na sa mahigit 10,000 mga magsasaka simula sa taong 2020 ayon pa kay Agila Arm to Farm Program Director na si Tuharudin Frank Mlok. Prioridad ayon pa kay Mlok ang mga magsasaka galing sa grupong Bangsamoro Islamic Armed Forces, Moro Islamic Liberation Front, Moro National Liberation Front at ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters na sumuko sa pamahalaan. Ayon pa kay Mlok, ang programa anya ay para sa makabagong Maguindanao susog sa bagong Pilipinas. Ang mga rebeldeng humahawak noon ng armas para labanan ang pamahalaan ay ngayon araro na ang kanilang hinahawakan. Ginigira na ang kanilang mga bukiring pagtataniman ng kanilang ikabubuhay. Ang Agila Arm to Farm Program ay inilunsad ni Maguindanao del Sur Provincial Governor Bai Sangki Mariam Mangudadatu para sa Maguindanao del Sur na ngayon ay lumawak na hanggang sa may 63 mga barangays sa 8 bayan ng Special Geographic Area. Samantala, mapayapa ang mga outdoor prayers sa pagdiriwang ng Eid'l Adha sa Central Mindanao umaga ng Linggo. Tampok ang panawagan ng mga Muslim misyonaryo sa kanilang sermon na ipagpapatuloy ang kanilang suporta sa mga Kristiyanos at sa mga indigenous people sa buong bansa tungo sa pagkakaisa. Dinaluhan ang outdoor prayer sa ginanap sa 6th Infantry Division Philippine Army Camp Siongco, Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Dinaluhan ito ng mga ustads or Islamic preachers sa Cotabato City, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Lanao del Sur at maging mga ustads mula sa North Cotabato, South Cotabato, Sultan Kudarat, Sarangani at General Santos City ng Region 12 o ang tinaguriang Soccsksargen. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan Tingog City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,